Ito. Hi guys, dumating na kami sa Pilipinas and ngayon mag-unboxing na tayo ng aking mga
Pinamili.
Pinamili. Yan.
Eh.
Eh, eh ka muna, eh ka muna, eh.
<laughs>
Oh, ito mga binigay.
Hot.
Dire ilagay.
Mainit sa Japan, sa Pinas.
I-arrange pa dito.
I-arrange, CJ, ikaw dapat mag-arrange. Kung kanino siya, kay ni kay Sharaya, guys.
Ibutang di kang Sharaya.
Dito ba? Ayaw, diya. Sa loob.
We go.
Naray mong bago.
Kasharaya.
Wow!
May puki.
Tsada kay bag ni CJ, oh.
Ah.
May puki.
Kay Sharaya.
Uy, mo man ni CJ.
Gani.
Oh, pagbutang ng bag ni mo ni.
Kasharaya.
Thank you.
Onitsuka man eh.
Ano ni panty?
Tiger ba?
Oo, tiger.
Panty?
Oh, ako.
Shower cup.
Oh, pero na kay CJ na.
Wow, nice kay ka.
Ano ni shower cup?
Nara kang Reyna.
Eh, eh ka muna, eh.
Ano? Chocolate. Oh. Wala kang ate?
Di, oo. Mo niya akong lunch bag.
Ako na ako tong tumbler natin maputi.
Ha?
Ako Ako man to.
Ako man to. Ako man to.
Kay tumbler.
Ha?
And one piece sudlay.
Okay, ate na. Ako man ang lunch box.
Cute yun.
Nara akong lunch box.
Nara.
Macadamia, Mijay.
And
Oh, chocolate.
Diha ibutang.
Matcha flavor.
Oh.
Almo ay Chana.
Libo. Isa rin mag-unbox.
Chana.
Here.
Ma, kay Sharaya ang uban ani.
Chocolate unsa man?
Cookies na dinosaur.
Miji.
Nara, nara akong perfume. Tunga mi ni Mami Sol.
Kumot na unsa na perfume? Unsa ni shower cup?
Share si J para maisa ba?
Oh, then shower cup.
Unsa man ni?
Mga cookies. Cookies binigay ni M. Shout out ni Daddy M.
Daddy M.
Shout out.
Ah.
Oh, narang bag ni Solita Hayoma.
Wow.
Wow.
Wow, sana all my bag.
May ano oh, sudlay oh.
Oh, ito, yung binili ni Claire.
Ate Claire.
Shout out Ate Claire.
Giga ate.
Oh, kani chocolate.
Oh, mga cookies. Ambi na mi.
Ah, mo ni akong bag.
By box di.
Mo ni akong bag.
Oh, dako.
Wow.
Nice.
So nice.
Ito yung binigay sana namin kay Emperor. Akin na lang.
Kani? Diaper ni Sharaya.
Oh, shout out ni Sharaya.
Ay, mo tumbler girl oh, dili na ka.
Ako to ako plus.
Na, okay lagi. At kanina ko palit oy para di na ako magkuhan.
Imo ah, gani na.
Gali ako gali ni.
Oh.
Pupunta na ako sa Japan.
Oh, tapos yan. Ito yung nakabigat ng aking bag.
Ibalik sa na kay para ugma.
And then,
Mga kay Ate Sweetie man na.
Ano?
Then kay Ate Claire.
Ako ng pencil ug kanang mace mask. Magmask kasi Joe kana o mask.
Oh.
Kani ko ani.
Dayon akong accessory sa school. Dagan kay ko gipalit.
Unsa ni lapis?
Oh, lapis pang drawing.
Ibutang sa diya.
Next.
Ma.
Okay, kato katong blue kay dagan ng blue.
Wala na lang eh. Ayun, nagpakas eh. Isa na ka video.
Balik sulod.